Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca D. Aguilar at ito po ang aking Day 21 devotion para sa ating 365 Daily Devotions na pinamagatang Kumakain din ba ang Diyos sa Langit? Anthropomorphic Language. At ang Bible verse po natin ay matatagpuan sa Numbers 11 verse 23. At ang sabi po dito, The Lord answered Moses, "Is the Lord's arm too short? Now you will see whether or not what I say will come true for you." At sa Tagalog naman po, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Umikli na ba ang kamay ng Panginoon? Ngayon makikita mo kung ang aking salita ay matutupad sa iyo o hindi." At ang teachings po natin ay number 1, God desires communication and relationship. Ang sinasabi po dito na gusto ni Lord na makipag-communicate tayo sa Kanya. Kasi dun yung mabibuild yung relationship natin sa Kanya. Kasi di ba ang kasabihan nga, communication is the key. Parang ganun din dapat kay Lord. Para nakipag-communicate tayo sa Kanya upang makabuild tayo ng strong relationship sa Kanya. And number 2 po, God speaks using anthropomorphic language. Sinasabi po dito na naging espiritu si Lord. Naging espiritu siya, espiritu talaga siya, espiritu siya na nangungusap lang siya in human terms. Parang yun yung way niya para makipag-communicate naman sa atin. Kung tayo, gagawa tayo ng parang way upang makipag-communicate kay Lord. Si Lord, yun yung way niya, yung anthropomorphic language. Ayun yung way niya naman para makipag-communicate sa atin, which is yung nangungusap siya in human terms. And number 3 po, God's Word became flesh in Christ Jesus. Ito nga po yung anak siya ng Diyos. Nagkatawang tao siya kasi nga siya yung both God and man. Yung salita niya, di ba? Parang yung salita niya, parang magical siya. Pag parang may sinabi siyang bagay na tas magagawa na agad yun. Parang agad, instant para kay Lord. And ang application po natin ngayon ay number 1, communicate with God at least 30 minutes a day. Sinasabi po dito na i-apply natin, maging apply natin sa sarili na kahit papaano, hindi, di ba 24 hours tayo sa isang araw, ano man lang yung 30 minutes na ibigay natin sa kanya, di ba? Kunwari, hati-hati natin sa oras na yun, pagkagising mag-pray ka, mag-devotion ka, di ba? Tapos, magbasa ka ng Bible, ganun. Parang, yun na yun, yung parang pakikipag-communicate natin kay Lord upang, may ano naman tayo kay Lord sa isang araw, di ba? Parang wala tayong araw na hindi nakipag-communicate sa Kanya, di ba? 30 minutes lang man, 24 hours ang ibinigay niya sa atin, di ba?
And number 2 po, prioritize relationship with God over everything. I-prioritize daw natin yung relasyon natin kay Lord. Kaysa sa ibang bagay, kaysa sa pamilya, sa boyfriend, girlfriend, ganun, sa mga kaibigan. Mas unahin daw natin yung relationship natin kay Lord na i-build yung trust sa Kanya, strong build communication, ganun. Makipag-communicate tayo sa Kanya palagi, araw-araw. And kaysa sa mga ibang bagay na parang wala namang tuturan, sa Kanya na lang tayo magbigay ng oras and mag-build ng relationship. Number 3 po, focus on knowing and experiencing Christ. Mag-focus daw tayo sa pagkakilala kay Lord upang ma-experience natin yung mga bagay na akala natin imposible. Pero kay Lord, posible yung lahat kung nasa Kanya ka. Kung nasa pangangalaga ka ni Lord, diba? Posible yung lahat ng bagay. Kaya maganda na mag-focus tayo sa pagkakilala kay Lord, kung ano ba siya, kung ano bang ginagawa niya, kung ano bang ano niya sa buhay natin, kung bakit ba natin kailangan siya kilalanin, di ba? Para sa ganun, upang pag nalaman natin yun, ma-experience natin yung mga bagay na hindi natin akalain na ma-experience natin. Kailangan lang natin magbasa ng Bible kasi andun lahat ng mga kasagutan na hinahanap natin, kasagutan sa lahat ng tanong na meron tayo tungkol sa Kanya. And yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan po kayo at huwag po natin kalimutan i-share ito sa ating mga mahal sa buhay. Yun lamang po and God bless po.